Na you look familiar. Wala iba kundi si Dondon Sermino of Abante.
Oo, eh, kanino yun?
Kanino niya sinabi si Look You Look Familiar?
Sa kanya. <laughs>
Wala, na-invento lang.
Gusto ko yung hindi niya alam yung, ha?
Kaya nga eh, siya nag-iimbento si
Lahat ng intro niya mali yun, Jeanette,
Oo.
Oo.
sa lahat ng tao.
<laughs> Pero yung conviction ang galing, di ba?
Pero tama ka, ano, tama ka A J, medyo naninibago ako kay Angel kasi yung ngayon ko lang parang nakikita uli, yung pa- parang feeling ko nagsisimula pa lang na naman yung career niya. To think na sa career mo, never ka naman nag-fail sa mga ginawa mong teleserye at and all that, di ba? Bakit ganyan yung pinanggagalingan natin ngayon?
Salamat. Siguro kaka-New Year, so New Year, New, New Beginnings. <laughs> Naloko lang. Um, I don't know eh.
O kasi for example, ngayon, Angel, ang laki ng, ng binigay sa'yo ng A B S and ng Dreamscape, di ba?
Um, yes, yes.
Buena mano, kumbaga, ganyan kalaking cast, ganyan kalaking project, sa'yo talaga binigay eh. I'm sure naman yung passion mo sa work, hindi nawala.
Ah, hindi, yun ang hindi nawala, yung pagmamahal ko sa trabaho.
Mm-mm.
Ang nawala is yung tiwala ko sa sarili ko. Na feeling ko I'm big disappointment nung time na yun. Hindi ko nagawa yung ine-expect for me, uh, from me. So, yun yung nawala sa akin. Ngayon, siguro kaya pakiramdam natin pareho. Kasi kahit ako rin, feeling ko nagsisimula pa rin ako.
Mm-mm.
Kasi, siguro ang dami rin kasi talaga nagbago sa paligid natin. And
Mm.
siguro dahil medyo familiar tayo sa isa, parang may attachment ng konti. Pero, I don't know, parang hindi ko, hindi ko ma, hindi ko masabi. I, I, I guess mas, siguro nawala siguro yung excitement, sa excitement ko nun before. Ngayon, para akong bata na excited kayong makita lahat.
Oo, yun. So ano yung nagpabalik na nagpabalik ng excitement na yan?
Excited.
Bukod siyempre sa magandang project na to.
Parang, dati kasi pag umaarte ako, takot na takot ako magkamali. Takot na takot ako mapagalitan. Takot na takot ako mag-take two. Takot ako lagi. So, ginagawa ko yung best ko na mag-focus sa script ko, sa instructions director, na nakalimutan ko mag-bond sa mga tao.
Mm. Mm.
Yun yung ginagawa ko nun kasi yun yung tingin kong tama. Kasi yun yung alam kong proseso at yun yung makakasave ng time.
Mm.
Ngayon, siguro natutunan ko mag-relax. Tapos, sa pagre-relax ko na yon, nagkaroon ako ng opportunity na makabonding mga katrabaho ko, um, staff, crew, artista, na mas okay pala kasi mas nagkakaroon ka ng rason kung ano yung ipinaglalaban mo.
Mm.
Very personal sa akin ang project na to kasi ito yung bumubuhay sa amin ng team namin. Kaya mas nagkakaroon ka ng dahilan kung bakit mo ito ipinaglalaban, hindi lang para sa sarili mo.
Mm.
Kaya ganyan sa akin na it's for, for us, para sa team. At, uh, Ayokong i-disappoint sila doon. So, nakita ko kasi kung gaano sila ka-passionate. Naikwento ko kanina sa isang, um, sa isang, ay, sorry, lapel ko pala yun, na may Christmas party yung Dreamscape.
Interview.
Mhm.
Tapos, dapat staff Christmas party lang yon. Um, nagpumilit kami na kasama kami. So, nagsayaw kami sa Christmas party na yun na, alam niyo naman di ako nagsayaw. Ah, nag-perform kami talaga, as in, nag-rehearse kami, todo, lahat, may mga puy, L E D lights, ganun.
Perform.
Kasi, naramdaman na we're a team, di ba? Kaya, mararam-, nakaka-inspire magtrabaho na may teamwork, may teamwork kayo na parang I got your back. So, you got my back, I got your back. So, mas may dahilan kayo ipaglaban.
And sila ang nag-emerge na champion, team uh, The General's Daughter.
Yeah, competitive yung one hundred thousand din yun.
One, eh magkano
Ah, talaga?
<laughs> May, ano, wag na po natin pag-usapan.
naman ang ginastos mo sa staff na ano? <laughs>
Pero nanalo po kami. <laughs> Competitive yung mga kasama ko rin eh. And you know, nagkaroon kami ng chance to bond. Ang saya namin nun.
Correct, correct.
Um, pinakita namin yung malasakit sa isa't isa. And yun, siguro kaya no, um, mas excited ako ngayon kasi nagkaroon ako ng additional na rason kung bakit ko to ginagawa. Kung bakit ko to pinapaganda, hindi lang po sa, para sa amin ng pamilya ko, hindi lang para hindi ako mapagalitan, hindi lang para sa mga fans na walang sawang pagsuporta, kundi etong sa mga taong to, mas nakilala ko sila deeper.
Mm.
Kung noon, kilala na, pero mas ngayon, mas gigil yung walang makakasakit sa'yo. Yung ganun, ganun pag-aalala, yung parang, para kong pamilya talaga.
Mhm.
Mm, gano'n din naman sila sa'yo?
Sana naman. <laughs> Hindi ko sure, pero sana naman.
For sure.
<laughs> Hindi, hindi mo ano eh, hindi mo kasi masasabi kung magkakaiba yung mga tao eh.
Oh, pero
Pero ako, yung trato ko sa kanila, ganun.
Oo. Pero ramdam mo ba naman na ikaw si Angel Locsin, the big star?
Nag-iisa lang naman.
The big star, 'di ba?
<laughs> Hindi, never ko namang ano, never ko naman sinabi yun.
The the malaking artista.
Ni, ayoko nga yung mga queen, yung mga titles. Wala akong title hanggang ngayon. Kasi, parang naiilang ako. Kahit nga itong pl-, plug, kinukwento ko kay Sir E J kanina na ang tagal ko bago na-repost kasi naiilang akong i-post yung she is back, ganyan-ganyan, yung Angel
Aha.
Mm.
Locsin. Parang one week yata bago ko siya na-repost, parang ganoon.
<laughs>
Parang ilang days yata. Kasi parang feeling ko hindi ko deserve. Ganon. And mas gusto ko i-push yung teamwork, yung mga kapwa-artista ko, yung galing ng director namin, yung galing ng production team. Mas nandoon ako siguro kasi yung she is back.
Back, okey.
Though I'm very thankful na ganun yung pinakita nilang suporta, pero honestly sa akin, feeling ko hindi ko, hindi ako deserving doon.
Talaga? Pero May I mean looking back, 'di ba?
May ganun kasi unaffected by their popularity and success eh.
Ma marami kang marami kang oo nga, eh, marami kang record na nagawa na hindi na-reach ng iba, eh.
Correct, nako.
Kaya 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 medyo nagugulat ako ngayon na mm, na hindi talaga rin pumasok somehow sa sa ulo mo lahat yung success na naranasan mo.
Okay na po ako dun. <laughs> Okay na po ako dun sa record. Sa Sa trabaho po kasi natin 'to, madali eh. Madali kasi may nagsasapatos sa'yo, may nagsusuklay sa'yo, may nagbibihis sa'yo, may naka, pagdating mo, may nakahain na yung pagkain mo.
Hmm.
Madali talaga eh. Kaya nga siguro maganda rin kung maging aware ka sa bawat katabi mo, kung ano yung mga pinagdadaanan niya. Kasi baka bad trip ka nung araw na yon, pero yung katabi mo mas grabe pala yung pinagdadaanan. So, mas ano ka eh, mas nagiging humble, mas, mas nagiging concern ka sa kapwa kaysa sa sarili mo lang.
Okey.
Are you saying, ano,
Ganun yung sa akin. Ganun yung, ganun siguro yung sa akin. Ewan, ewan ko.
Okey na okey.
May mga moments naman na mayabang din ako.
<laughs> Oo, yun kasi marami kaming kilalang artista na alam nating mayabang, eh.
Inamin na, kaya ko, kaya ko. Lahat naman meron.
Mm.
Feeling ko hindi ko naman kayang tumayo dito sa harap niyo na wala akong ganun.
Oo.
Pero,
hindi mo lang alam kung kailan mo nararamdaman.
kailangan mo kasing i-control yung demon <laughs> inside you, yung parang ganun eh.
Oo.
Yung parang, kailangan mong i-face yung reality na hindi lahat ng bagay tungkol sa'yo, yung parang ganun.
Oh, bongga.
Hindi lang ikaw nag-iisa dito, parang ganun.
Iba, no?
Hindi mag-work ang isang project kung ikaw lang, team yan. So, yun dapat. Ganun.
Kaya okey, congratulations and good luck at alam naming magaling kang an ah, daughter talaga.
Thank you. Thank you, salamat po.
Parang may singit <laughs>
Correct.
Totoo naman.
Oo.
Walang duda kung gaano
Totoo naman.
Agree, no?
kabuting ah, anak naman to talaga si
Correct.
Thank you.
Angel.
Mm. Ano siya talaga eh, a person for others, no?
Wow.
Tsaka nakilala siya sa advocacy.
Wow!
Trying!
Ate, seryoso ka na
Trying!
Diba?
ngayon sa mga
Yes!
Trying!
ano mo, sinasabi mo.
Diba?
Pero tama naman po yung pag-introduce niyo po sa akin.
Alex Rosas.
Okay naman po. <laughs>
Oo. Ang maganda yung a person for others, 'di ba?
Diba? Person for others.
Diba?
Thank you so much.
O anong gusto mong sabihin pa niya?
Hindi ko tuloy alam kung ako yung kausap niya eh.
Bigay mo na yung mic sa iba.
<laughs>
Naghihintay ka rin naman ng reply.
Thank you, Sir Aaron.
Okay,
Sir
Our next
next
A J,
question.
question.
sorry, naiilang ako. Pwede ka bang mag-grab ng chair?
Hindi na, ililibot ako.
Okay tayo dyan.
We're, ah, magpapalit kami, go. Ganyan siya kanina pa siya, nasistress
Okay.
Oo nga, ayaw
sa akin.
Yung problema ko sa every press ko nakatayo ka, no?
parang ayaw.
Oo, kaya bukas masakit na naman tong lower back.
Yun talaga nag-iisip ko.
<laughs> And
Next question, A.
Sorry.
uh, our next question will come from Trixie.
Sorry, sorry.